Ah, nipis na.
Sige.
Ayin ra na ko hagbas. Mahurot ra na.
Banat sinuhulan, tag baynte bulan. Pero daghan na kay kog labhag, oh. Oh my God. My samad-samad is so many.
Kita daghang daghang manaway.
Kapila na ni term ni paglinawan.
Murag wala.
First time pa man niya ron.
Siguro na siya. Oh.
Wapay bilhan kung unsay kusog.
Oh.
Say managag mayor dire ron. Eleksyon.
Pakit daw no?
Ah,
Si Mark.
Si Pakit.
Pakit og si Mark.
Kasi Mark.
Kalyuga.
Ah, anak ni Pakalyuga.
Anak ni oh.
What's up guys? We're back in this video. Let's go.
Ah, man ron. Ay. Diri harap.
That was an epic fail, guys. We're going there. Not here. Go there.
Oh, hindi naman natapos ana, oh, diba?
Ah! Asa man eh?
Iwa. Sina pag video na diha.
Dire!
Basta videohin na ng mga nagkuan diha.
Sama man ko sa video.
Nagkuha ko. Oh, mamaya.
Dini na lang.
Siyempre, puli-puli man ta.
Dini na lang ah.
Mahuman na lang na itong trabaho dito. Kay abi.
Dili na. Dugay na. Okay guys, that's a fail.
Humok ang kuan.
Ito guys, part two.
Para mahumok siya para nindot og tubo.
Oh.
Kaya nao na siya. Tapos mo na butangan ang gilid og abono.
Ah.
Pero dere dagdagan ko nagtanim og
Nga naman sa gilid, ba't di sa harapan?
dili ayo dili siya kuan kay init na abono mamatay. So dapat i-distansya.
Matay ang... Ah, init ang abono?
Mm.
Ano mang init?
Mm, mana siya mga mao po na iyang komposisyon sa chemicals. Be, be, abono.
Ah.
Yan, yan siya dapat para dili.
Pwede yung kaunon.
Talino mo, tol.
Ayo. Gamay ra. Pero
Gamay ra! Mas daghan kag gibutang sa ako ah. Grabing gamay ra to.
matabunan kasi sa buso niya kawato niya. Kawato niya sa anak ko.
Di ba ka to?
Kawato niya kanang mga kawatan. Ano lang tabunan para hindi sila kakita sa tao.
Mura-mura lang mga abono. Kakuan sa abono.
Ano mura-mura? Ang tuyo may kapal. Yan. Oh, dali. Bit-bit!
We chopped down the tree with two sundang. It did not work.
Ito ata. Di ko alam. Ano tama ay.
Ay, na namatay oh.
Ano eh?
Ito pala oh, namatay.
One.
May isa din patay.
Ah.
Ayan.
So, lima na lang.
Tatlo na yon. Apat, lima.
Whoa.
Isa na lang.
Ito.
Asa?
Tingnan ko muna. Baka iba yan.
Patay yung isa dito eh.
Ito ah. Ito ba ito?
Parang hindi yan. Malayo na yan. Dili ra yata ina ko. Ay, ito ra. Ito, doon sa lubi.
Yun nga, yan nga yung nakita ko.
Ayan ba? Ay, ikaw na.
Karapod.
May isang patay.
O, so, lima. Ito na lang pati yan.
May tubig ng lubi. May tubig. Balikin na ito itong panking. Kariya lang sana. Ay, ako ng buntong. Ang durian, ang hindi ko alam. Eh, sige, ayaw kapilag tanbos ng kuan ha. Sabi na siya, malapit na. Ito. Ako adyo, habok. Imo ha, tanggalan ng nagtrabaho ka, King? Ikay trabaho. Sige, ikaw kuan anay kuya.
Ano paganig ko ano?
Palaha kuya, para sa akong gibuhat. Dusla ka na imong kamot, King.
Iyan. Dito. Dito.
Nanambok naman di siya pero maliit lang.
Di ba?
One year naman na siya good.
One year na to.
Mm, kaso ting-init man guna pagkatanom.
Gano'n ba katagal tumutubo to?
December din yan.
Gano'n kailan to tutubo?
Three years, mamunga na sana na.
Work cook.
We're doing this for Okay na ba na eh?
Manguyog mo. Pero oh, sige, abono. I kuan ni pa diri, dagdagi pas gilid. Palalumi pa. Oh, abono King, ikaw King.
Asa nga buno?
Naas mong gilid. Ako pa dihag duha ka hakop. Gilibot ha. Patingin, punuan ang kamot. Yan, sige, butibot.
Oh, Tre.
Ay, gausik-usik lang kagwang oy.
Tre. Di bunuhan man imong sagbot, Keng.
Dihara nang naikuan gibangag. Ayo ito nung punuan. Ang sa punuan murag kuan lang, libot-libot lang. Pero diha nang nay murag gilid. Then gi dagdagi pag isa. Oy, Meng. Memeng.
Ay, Mimeng. Oy!
Sige, King, ilibot dito dapit ni kuya.
Tre, Keng, oh.
Ano na bangag ba o din tabuni din kuya.
Ayaw sa tanom, Keng. Matay.
Ayaw sa tanom. Pwede ra nang gilid-gilid gamay lang. O sige, tabon kuya, ana.
Tabuni, Keng. Tabuni, Keng. Tabuni.
Tabuni para di mabawan.
Kupal ka, tol. Kaka... Tabon ka lang.
Maigo siya ana ang puno. Ay, pala. Ayaw isalay na imong bukton sa imong tiil, kitapulan kay nawong. Maigo imong kamot ana ha. Tabon ra dito anang yuta nga kuan diha, pulpuga dayon. O tapos balikan mo yung ano bag. Kay dirita mo agi.
Balikan na ang bag, tol. Ikaw nga taga-dali.
Sige, larga.
Ikaw naman. Taga-abuno ka eh.
Gusto ka ako na po diha.
Di, ako na. Uy, nakuha to eh.
Sige, kuan na murag para mahumok ang yuta.
Tigas ang lupa dito.
Hmm, medyo.
Ano na ata to? Clay.
Dili man na clay.
Mud.
Loam pa na siya. Loam soil. Di pa, dito pa.
Ano? Tare?
Libot oh, libot dako og palibot niya kay para hawan na daan. Oh, ikay butag abono Keng. O ako. Ako na lang.
Ah. Hindi matay.
Bilisan mo naman. <laughs> Ang bagal. Ang bagal naman itong mga trabahante ko. Sige, isa pa. Doon sa kabilang bangag. <laughs> Kabilang bangag. O yan. Ayaw kay iigo sa kuan. Iigo sa iyang dahon.
Ayaw, bunuhi ang kon, Keng. Sagbot, Keng.
O sige, kaya tanggalin ang sagbot eh. O ayan.
Mudako ang sagbot.
Sige.
<laughs> I'm not joking.
Okay. Oh! <laughs>
Oh, hehehe.
<laughs> Putakag panluwa oh.
Sabi po.
Wala, kinsa na. Ala, ano yan? Pang oh, kuha kay kadri oh. Nalibang ka?
Kain tayo. Tayo ba ni?
Tayo siguro na.
Uy!
Ayaw, kuha na kuya.
Bastos kang bata ka.
Ayaw pagkuha na ng sundang niya.
Nega.
Daghan! Kawayan! Mm.
Na! Hindi! Si King King!
Kaya nga, di daw si King King.
Hindi, si King.
Ayos, ayos, ayusin niyo. Ay, pagpiyong-piyong kuya. Okay. Ah. Okay.
Tara na!
<laughs> Okay, let's go.
Ligbas na ta.
Tara. Oh my, it's raining. My God, it's raining. Ba't ang dilim ng ano namin? It's raining. Salamat sa ulan. Pero ay lagkusga kay aron makauli me.